Bubukas po tayo ng ating piso uh, wifi at maghahunt po tayo. Titingnan natin kung anong mga coins sa uh, ating makukuha dito na mga hard to find, semi hard to find.
Ah, sa San Antonio pa na.
Check natin kung gaano karami ang laman nito. Ayan po, titingnan po natin. Ito po ay halo-halo. Ayan. Halo-halo po ito. May piso, may lima, may sampo. Ayan po. Tingnan natin. Sana makakuha tayo dito ng mga semi hard to find, hard to find. Ayan po. Sasara na po natin. Ayan po. At titingnan natin kung anong makukuha natin dito ng mga uh, coins na mga semi hard to find o hard to find po. Ito na po yung ating nakuha doon. Kaya titingnan natin kung ano ang mga ito ay halo-halo, kung ano makukuha natin ng mga coins. Ayan po, may sampu, may lima, N G C, B S P. Uh, uh, update ko po kayo pag uh, nakapili na po ako dito. Uh, pilian ko muna. Update ko po sa inyo. Parang mga two thousand eight ito. Yan, mga reverse, oh, die one, die two. Ayan po. Tingnan natin. I-update ko po kayo. Pipiliin ko muna ito.
Po. Po yung mga nakuha natin sa ating piso wifi sa halagang one thousand two hundred. Ito po yung ating napili. Uh, B S P ten piso, B S P one piso, N G C one piso, saka N G C five piso, Nonagonal, at saka yung B S P five piso. Yan po. Uh, i-update ko po sa inyo ito. Sisilipin natin sa Numista kung magkano na ang kanyang mga price. Okay po. Uh, gandang araw po sa inyong lahat. Musta po kayo? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan, ano man po ang inyong mga gawain. Uh, bago tayo magsimula, nais ko munang pasalamatan ang aking mga followers, ang aking mga subscribers, at sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Welcome po sa J B Rose T V. Ito po yung ating nakuha dito sa ating uh, uh, piso wifi. Si halo-halo siya, may sampu, may lima, may B S P, may N G C. Ito po, ang dalawang two thousand three. Dito po sa two thousand three, may dalawang klase ito. Uh, reverse one B, saka reverse two E. Ang reverse one B nito, uh, uh, ang reverse two nito ay reverse one B. Meron siyang fourteen percent sa Numista. Ang kanyang price dito ay ninety-one pesos. two thousand three. ninety-one pesos po, reverse one B, fourteen percent sa Numista. Ang reverse two E ay six percent. Wala pa siyang price dito sa E O at saka sa uncirculated. Yan po. Dito naman tayo sa two thousand five. Ang two thousand five po ay may apat na klase nito. Ang reverse one C, uh, reverse two B, saka yung reverse three A, at saka yung reverse four. Reverse, uh, reverse two B, uh, zero point eight percent. Ang reverse one C ay thirteen percent. Ang reverse three A ay zero point percent.
zero point three percent ang reverse four. Ayan po. Pero ang nakuha natin ay puro, uh, puro reverse two. Reverse two, reverse one C. Yan. Yan lang ang nakuha ko. Lahat anim na piraso sa two thousand five po. Ito ay may thirteen percent reverse one C. thirteen percent, marami. Ibig sabihin mailap na po yung ang reverse, ang reverse two B at saka reverse three A. Ito ang nakukuha ko lahat sa piso wifi. Ito yung two thousand eight. Yung two thousand eight natin ay may tatlong klase nito. Yan po. two thousand eight. Uh, reverse one B ay may uh, six percent. Yan po, fifty-five pesos ang kanyang uncirculated. six percent reverse one B. Yan po. Ang kailangan mahanap natin ito ay ang reverse two E na zero point nine percent at saka yung reverse three E na zero point six percent. Yan po. Ito po ay reverse one B. Yan po. Ito mabababa ang kanyang mga ngipin. Ayan po. Ayan. Ang hanapin nito natin ay ang two thousand eight na reverse two E tsaka reverse three E. Yan po ang dapat natin mahanap. I-update ko kayo pag sa sunod kong mga videos tungkol dito sa two thousand eight. Yan po. Mga common lang po ito, mga ano na ito. Dito naman tayo sa twenty ten. twenty ten po ay may uh, ang reverse three A nito ay may one point one percent.
Ito naman siya ay makikita mo sa star nito dito sa likod. Ayan po. Dito. May nai-content na po ako nito, two thousand ten na ito. twenty ten. Titingnan na ninyo. Ayan po. twenty ten, ang reverse three B ay seventeen percent pero ang price nito ninety-three, ah, ninety-eight percent sa Numista. Yan po. ninety-eight percent sa Numista, seventeen percent reverse three B. Yan po. Apat na piraso. Ang gaganda pa ng ano niya, ng kondisyon. Ito naman tayo sa twenty seventeen. Ito po ay may seven percent sa Numista. Ang price nito ay nagkakahalaga ng eighty-seven pesos sa almost uncirculated. Ayan po. Reverse three B. Ayan. Tatlong piraso. Ayan po. seven percent, eighty-seven pesos sa Numista. Ito naman po ang, ang B S P five piso, uh, twenty sixteen at saka twenty seventeen. Ito po ang twenty sixteen ay meron siyang two percent reverse three, pero wala siyang price dito sa E U saka sa uncirculated. Yan po. two percent lang po, madalang na rin po ito. twenty sixteen. Yan po. Ang komposisyon nito ay nickel brass. Yan po. Ang twenty seventeen ay may one point seven percent. Ito po. Yan. one point seven percent reverse three. Madalang na rin po ito makita. Yan po. Ito yung ito po yung nonagonal. Uh, five piso nonagonal. Yan po. twenty twenty-one. Ayan po. Isang piraso. Uh, fourteen percent. Wala pa po siyang price dito sa Numista. Ayan po. twenty twenty-one.
Ayan po. Ito naman po ang N G C one piso twenty eighteen Frost po. Isang piraso. Kaso lang maitim kaya hindi masyadong makita. Kung baga ganito na ang kanyang kondisyon. Uh, na puro nagasgas pati. Uh, paikutin na natin sa sirkulasyon. Ano po? twenty eighteen Frost. Yan po, four percent. Walang, walang price sa talaan ng numista. Verse one B. Yan po. Ito naman po ang B S P one piso two thousand three. Ayan po. Ito po yung uh, no, normal letters, uh, ano, nine percent. May price dito sa Numista na fifty-one pesos. Okay po. Ito lang po yung mga coins na umiikot sa ating sirkulasyon. Ayan po. May dito sa five piso, may makukuha pa po tayo dito kasi mayroon pa akong nakukuha. May nahuhulog pa sa piso wifi. Ibig sabihin po, uh, kailangan lang po natin mag-effort para makakuha ng mga semi-hard to find na mga coins. Okay po, maraming salamat po sa inyong uh, panonood at uh, pagsubaybay ng aking mga videos. Nawa po eh, nakapagbigay ako ng impormasyon sa inyo tungkol dito sa mga coins na na-hunt ko. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking mga videos. Uh, huwag sanang kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa natin mga videos. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye!